Today, magbe-bake ulit tayo ng super sarap na almond Nutella buns.
Donut. First, paghahaluin natin yung mga dry ingredients. Ito yung flour. Tapos, ilalagay natin dito itong potato flakes. And then, lalagay natin tong milk powder. Tapos, lagay na rin natin dito yung asin, yung yeast, at itong sugar. And then, mix lang natin siya hanggang sa mag-combine yung ingredients. Ooh, two cups of water, lagay na natin dito.
Ang kagandahan sa recipe na to ay sobrang easy ng ingredients.
Haluin natin.
Hindi mo na kailangan i-knead ng todo kasi maganda na talaga yung texture nito. Nagawa ko itong recipe na to nung pandemic at sobrang naging favorite ko siya.
Maulan, sobrang maulan ngayon.
Ang pinakagusto ko dito, kahit ilang araw na siya sa ref, hindi siya tumitigas.
Ayan.
Always super soft yung bun.
Egg yolk. And then, after that, pwede na natin ilagay itong butter. Butter or margarine.
Kung meron kayong stand mixer, mas mapapadali yung process. Pero kung wala, okay lang din. Pwede nyo gamitin ang mixing bowl at wooden spoon tapos i-knead nyo lang ng kamay.
Mix lang. Ayan. Ayan, maganda na yung dough. Pwede na to. Hmm. Look. Dap Ayan. Dapat ganyan yung dough. Oo, ganyan dapat. Dapat hindi siya sticky tapos, tapos ano, dapat hindi sticky tapos malambot. Wow! Ayan. Ayan. Tapos ito naman, ifo-form natin siya na pa-ball. Form lang natin to ng ball. Grabe, tingnan nyo. Napaka-smooth. Diba? Ganyan dapat ka-smooth ha. Ganyan kakinis dapat. Buti na lang itong dough makinis. Yan. Tapos wait lang tayo for thirty minutes. And then, i-shape na natin siya. Tapos after natin i-shape, papaalsahin ulit natin. So, ayan, kailangan natin siyang i-cover. And then, wait tayo for thirty minutes. So, after thirty minutes, ito na yung ating dough.
Yan. Tapos, lagay na natin dito at ihuhulma na natin siya.
Oh.
Oh, nag-wash ka hands?
Yeah.
You sure? Hindi eh.
Yeah.
You wash hands.
Okay.
Tutulungan daw tayo ni Maliit. Gawin natin. Divide natin siya.
Wow. Wow.
Yan. Gumagamit ako dito ng ano eh, ng timbangan. Pero ngayon, pwede na siguro kahit wala na. Kasi sa atin-sa atin lang naman to eh. Pero kung ititinda nyo, kailangan talaga may ano, may timbangan kayo. Excuse me, baka mahati ka. Okay.
Okay.
So, tinatansya ko na lang siya.
I choose this door, Mom. I choose this door.
Yan. Okay. Ayan.
Ma, can I stick it together?
Ganyan lang. Tapos dito, para mag-close, para ka lang gumagawa ng siopaw. Ayan. Tapos lalagay mo lang siya dito. Naka-preheat na yung oven natin. Ayan. Kikinis, di ba? <laughs>
Wait ulit tayo for thirty minutes.
So, ayan guys. Luto na. Palamigin lang natin yan. Ito na yung Nutella. Hop! <laughs> Ito na yung Nutella. So, pinalamig na natin siya. Ayan. Pwede na natin lagyan ng Nutella at almonds.
Good. Can I put the chocolate?
Wait lang. Wow.
Can I put it?
Wow, sarap. Wait lang, Johnny. Ganyan lang. And then, sprinkle ng almonds.
Mm.
So, ganyan lang.
Mm, good.
Sarap. Almonds. Sarap. O, diba? Teka. Finished product. Wow. Mmm.
Can I have?
Napaka-soft.
Mm.
Sarap. Mmm. Tingnan niyo kung gaano ka-fluffy. Diba? Mm.
Mm.
Sarap. Mm.
Good. This one is for jam later. To video jam later.
Mm.
Subscribe to channel. Bye.
What's your favorite food?
Bread. <laughs>